Noong February 21, 1945, sinalakay ng pinagsamang puwersa ng mga gerilyang Pilipino at sundalong Amerikano ang Balete at Salacsac Pass sa Nueva Vizcaya. Ang makasaysayang labanang ito ay nagdala sa pagkapanalo sa puwersa ng mga Pilipino at Amerikano at pagpigil sa pagpasok ng mga sundalong Hapones sa Cordillera. Ano ang istorya sa labanan sa Balete Pass? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Kasunod ng engkwentro ng mga sundalong Pilipino-Amerikano at Hapones sa Nueva Ecija, napilitan ang Imperial Japanese Army na umatras patungong Balete Salacsac Corridor sa kahabaan ng Villa Verde Trail upang mapigilan ang pagpasok ng mga sundalong Pilipino at Amerikano patungong Cordillera. Mahalaga ang pasong ito o pass dahil ito ang nagduruktong sa gitnang Luzon at Cagayan Valley. Ang mga sundalong Hapones na naatasan sa operasyong ito ay ang unit mula sa Japanese 10th Division sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant General Okamoto Yasuyuki at 2nd Armored Division sa pamumuno ni Lieutenant General Iwanaka Yoshiharu. Ang dalawang unit na ito ay kapwa bahagi ng Japanese 14th Area Army sa ilalim ni General Yamashita Tomoyuki. Sa kabilang banda, ang mga tumutugis naman sa mga sundalong Hapon ay ang mga puwersa mula sa US 6th Army 25th Infantry Division sa ilalim ng pamumuno ni Major General Charles Mullins at 32nd Infantry Division na pinamumunuan ni Major General William Hill. Kaysa rin ng mga puwersang gerilya sa Luzon sa ilalim ng pamumuno ni Coronel Robert Lapham at mga sundalong Chino. Tumagal ng halos 3 buwan ang labanan sa Balete at Salacsac Pass dahil sa patuloy na depensa ng mga sundalong Hapon, nagawa ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na makubkob ang Puncan, Karangalan, Nueva Ecija, ngunit nagpadala ng karagdagang puwersa ang mga Hapon sa lugar. Nagawa ng mga sundalo na mabawi ang lugar kasunod ng malawakang opensiba hanggang sa tuluyan ng mabawi mula sa kamay ng mga Hapon ang Balete Pass noong May 13, 1945. Formal nang nagwakas ang labanan noong May 26, 1945 matapos mabawi ang Santa Fe, Nueva Vizcaya. Umatras pahilaga ang puwersa ng mga Hapon hanggang sa tuluyang silang sumuko sa Cordillera noong September 1945. Ang ilang buwang labanang ito ay humantong sa pagkasawi na tinatayang 13,000 sundalong Hapon, 1,300 sundalong Amerikano at 285 Sa hanay ng mga sundalong Pilipino. Kabilang sa nasawi ay si Brigadier General James Dalton II, Assistant Commander ng 25th Infantry Division, matapos matamaan ng baril habang nagsasagawa ng inspeksyon sa lugar noong May 16, 1945. Bilang pag-alala sa makasaysayang labanan, isang historical marker ang inilagak ng ngayon National Historical Commission of the Philippines sa lugar. Ang Balete Pass ay tinawag ding General Dalton Pass. Idineklara rin ang Balete Pass bilang isang national shrine noong 2016 sa bisa ng Republic Act No. 10796.